Papatong na lang namin dito sa kanin yung itlog. Eh, asin na po yan. Lagyan namin ng sibuyas. Yan. Mamaya niyan, luto na yan. Yan po ang baon namin at saka piniritong tuyo. Good morning, good morning. Mga idol, paalis na po kami. Ayun na yung iba. Ayun, nakatruck yun, ano? Ay, may dala kami lahat ng, yan, nainitan pa.
Ito yung baso natin. Magiging
baso, baso. Ang dami naman baso ata niyan.
Ano pa, kape.
Ang kape, yan. O, ito, meron. Ito yung itlog namin, mga idol. O, luto na. Ayan, oh. Luto na. Ayan. Good morning, good morning. Paalis na po kami. Atin ito mag-driver keng truck. Ayan. Yan ang manok na, ano, pang sinigang. Ano? Manok, idol, manok. Ayan, dito kami sa Candaba. 2 kilo o 3 kilo?
Tatlo.
3 kilo na. Sige, para sobra-sobra na. Ilan lang kami? Mga, ilan ba tayo? 10 lang ata.
Mahigit.
Okay. 3 kilo, idol. Daming, ay, good morning. Wala kayong gurami? Namin ito, ilalaga namin hanggang lalaki. Bili tayo ng gatas ng kalabaw. Ang dami gatas dito. Good morning, good morning. Ito, may dala kami tilapia. Rinet namin kahapon doon sa nagyeyelo. Pamimigay namin dito sa mga kapitbahay dito. Good morning, good morning. Ay, namamasada ka? Namamasada ka? Tama, pakita mo sa tricycle doon, ano? Good morning, good morning. Punta rito! Punta rito! Punta rito! Hop, tama na.
Hop! Okay, angat!
Tama na, angat, angat, angat. Angat. Bate! Bate, bate! Bate!
Eh, angat!
Angat, angat!
Bate!
Ito, magluluto tayo ng tuyo at saka gatas ng kalabaw. Dito kami sa barak namin, mga idol. Good morning, good morning. Papaksiw kami ng talapia, luya, bawang, sibuyas, kamatis, yan. Kamatis. Parang pangat na to, no? Suka. Suka, at saka asin. Isang sako yung asin namin dala, mga idol. Yung asin. At saka yung ano, yung Ayan, dagdagan natin na suka. Ito ng pinagpirituan ng tuyo, mga idol. Lalagay ko na rin dito para masarap yan. Ayan, good morning, good morning. Ayan. Oh, ay, halika muna, magkwentuhan tayo.
Tuyo, wala.
Kain na tayo. Dito muna, dito muna tayo.
Tuyo, ayun, nakatakip.
Ah, ito, ang dami nito. Sobra naman ito. Ito, ito. Bigyan mo pang konti kanin. Konti ito. Ito, mayroon na pong ano to. Asan ba yung tuyo natin? Gatas ng kalabaw, mga idol. Kaya kuha na kayo. Magdasal muna tayo. Ayan, ha. Eh, paksiw, oh. Kunin mo yung paksiw. Kunin mo sila. Paksiw, mga idol.
Yan, mga idol.
Masarap na paksiw yan.
Unang sabak sa site.
<laughs> Kain na po tayo, ayan. Dito ka kaya, Ryan, naging light ka dyan. Nakalupit ka dyan, hindi mo nakikita nakukuha ang kumukuha ng kanin si Tantan. Tan, ito pa, oh. Tan, ito pa, Tantan. Ay, ako, Tantan, eh.
<laughs> Pwede na yun.
Pagod. Ayan, oh, kay paksiw, yan. Paksiw. Tilapiyang walang kamatayan, eh. Sabi niya. Na anong konti, ah. Hindi kaya lang bagya.
Oo. Sa pagkakaano yan.
Ayan po, kain na po tayo. Good morning, good morning. Mga idol, ito, tsaka tuyo. Kain na po tayo. Masarap na gatas. Sarap niya. Tayo ng manok, mga idol. Kaya marami tayo luluto yan dahil lalagay muna tayo ng asin. Wala tayong patis. Asin, tsaka patis. Sunugin muna natin ng konti yung asin at saka patis sa lakas ng apoy natin, eh. Kaya na natin yung 3 kilong manok. Ito na lang yung sampalok, mga idol. Isang taon ng sampalok, mga idol. Sinampalukan, mga idol. Sarap nito. Ayan. Ang bango-bango. Maraming kangkong. Luto na sinampalukan na manok. Sarap nito, mga idol. Siniganggang, dalawa-dalawa muna. Ay, babalik na lang kayo. Marami to. Ilan lang tayo rito, ah. Ayan, sige. Gusto ni Ryan ko nito, ba, ano eh, baboy. Kaso, masarap yan, Ryan. Kuha ng kanin. Ayan, oh. Dala-dalawa mo muna ang iwa, tapos babalik na lang kayo, ano? Marami naman, eh. Ayan. Good morning, good morning. Kain na tayo.
Ayan. Sabaw sa mainit na panahon.
Meron tayong saging dyan, ha? Kuha na yung saging. Dapat pala ito, may bukayo tayo. Marami yan, ha? Marami na po. Mainit kami.
Mamaya lang. Itagal niyo yung ulam, dalaw-dalaw muna, pamaya, babalik kayo. Kulang na tayo sa sabaw natin. Kain na po tayo, kain ka na, Ryan. Mga idol, sinigang. Sarap ng ano, ng sinigang na sinampalukan, mga idol. Eh. Manyaman, kain na po, eh. Si Tantang ko, ha? Ayan. Nauna sa ano ko si Tantang. Idol, maghalo-halo na po tayo. Mainit ang panahon yan. Ito po yung masarap na merienda sa mainit na panahon. O, bigyan mo yung anak mo. Ayan, kailan lang po. Ilan lang po kami dito, mga idol, na nalagay na yung dalawang poste, ayun, at saka yung price board, at saka yung building yan, at saka yung poso nito. Ayan, patapos na. Kararating lang namin kanina. Ayan po, halo-halo na po tayo. Ayan, oh. May duman. Ano sa Tagalog yun?
Pinipig.
Pinipig, oh. Yung duman.
Ah, pinipig.
Madaling malusaw ito, Ryan. Sarap niya, mga idol. Tatagwa mo tubig. <laughs> Ayan, no? Ang ganda. <laughs> Dito kami sa kabilang, ano, kabila namin na farm na sa koi pond. Ayan, no? Nakadali ng tatlo. Ayan, no? Good morning, good morning. <laughs> Ayan, binebenta namin ito pag 500 lang. Ayan, no? May 1,000 dyan, may 500. Ayan po. Ganda niyan. Titingnan po natin kung anong klase ng isda siya. Oh, ayan, oh, ang ganda po, ayan, oh. Ang ganda, ganda. Ayan po, ganda pong klase lahat yan, ha. Punong-puno po yan. Ayun, ang ganda ng dilaw na yun, ano, ano, dilaw na yun, maganda, ano. Ang dilaw, ano, ang ganda ng dilaw na yun. 50 tsaka 30, mga butterfly po itong iba, yan, oh. Ang ganda-ganda nila. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan.
Yo, kakain na muna, Boss Idol.
Yan, ito. Ito, sold out, sold out na to, ano?
Sold out na.
Saan natin di-deliver to?
Laguna, pipick upin po.
Ah, pipick upin na.
Pick up na po to.
Mga ilan pa kasi to?
5,000 po yung order, Boss Idol.
5,000. O ito, eh, ang ganda po nila, no, mga idol.
Ito, may kami na rin po na buyer, Boss Idol.
Yan po, mga butterfly po yan, mga idol. Ang ganda. Ito naman, banda rito, magkakano to?
15.
15, yan.
Oo, butterfly din yan, boss.
Butterfly, kasi hindi pa lumalabas. Bagong huli po kanina kasi yan, eh. Yan, oh. Dito rin, oh. Ito, butterfly. Ito, butterfly, magkano to?
Oh, Puro butterfly, Boss Idol.
50. Ito, 50, ano?
Opo. Hindi, ano, 25, 50 dun.
Ay, ito yung 50 natin.
Oo.
Ayan, ang ganda, oh.
Tingnan po, ang ganda-ganda nito.
500.
Ito, 500. Tingnan niyo po, ang ganda.
Bloody red.
Butterfly, tsaka Ano?
Bloody red. Bloody red.
Bloody red, yan, oh. Tapos ito. Ayan, oh. Ang ganda po niyan. Ang ganda-ganda. Murang-mura lang po yan, mga idol, sa amin dito. Sa Probinsya Coin, pag i-search nyo, mga idol. Yan.